Kaya kanina, hinanapan niya ako ng word for word na osas. Pero nung binalik ko ang tanong sa kanya, hindi rin niya mababasa kasi verbatim nga. No? Pero pag gagamit natin common sense, ibig sabihin na unawaan natin. So kanina, ang tanong ko sa kanya kanina, na ang Diyos ba ay sinungaling? No, na ang tunay na lingkod ay mananatili. Sabi niya, hindi raw sinungaling. So yes, inamin mo naman. Ibig sabihin, yung kaligtasan ay hindi talaga na iwawala, no? So yung tindig ko sa first stand at sa second stand ay talagang hindi nagigiba, no? Kasi yung pagkaanak ng Diyos ay hindi maging anak ng diablo. Never po ang anak ng Diyos ay maging anak ng diablo. Ikalawa, yan po ay hindi malilipol according sa John chapter 10 verse 27 to 28. Eternal life nga eh. May eternal life bang napuputol, no? So, kung gagamitan mo ng common sense, hindi talaga yan napuputol. So, yung eternal life, no? Ang once saved, saved na, ligtas na, at hindi na kailanman malilipol. Yun ang ibig sabihin kong ligtas, save, no? Kasi sa inyo, hindi talaga mo naunawaan eh. First lang na tanong mo, hindi mo naunawaan. Kasi gusto mong ipamalaki na doon kami nakafocus sa osas para kami ay maligtas. No. Save na yun. Once saved is always saved. Save na nga eh. Ligtas na yan. Sabi niya kanina, pag namatay, dyan pa lang bibigyan ng kaligtasan. Saan naman sa Biblia yon? No, hindi. Sabi ng Bible, 2 Corinthians, now is the day of salvation. Ngayon nga, habang buhay tayo. Ang tanong ko kanina, si John ba ay sinungaling? Siya ba ay nagkakamali? Sabi niya, hindi naman. O, so ibig sabihin, sa 1 John chapter 5 verse 11 to 13, mabuhay pa yan eh. No, malinaw ang talata na hindi talaga niya nagasgasan. Eh, napupunta siya sa right church eh, napupunta siya sa bautismo eh. No? Eh, ang topic naman natin, once saved, ligtas na. Hindi yung maliligtas pa lang, no? So, iyan po. So, again, yung mga viewers, babalikan ninyo ang video, hindi talaga naputol. So now, last 2 minutes, kung gusto niyo maligtas na hindi pupunta ang iyong kaluluwa sa dagat-dagat ng apoy, tanggapin mo si Jesus Christ bilang tagapagligtas sa iyong kaluluwa. No, hindi po ating simbahan, hindi po bautismo, hindi po pagmembro sa simbahan para ikaw ay maligtas. Sabi ng Bible sa Romans 10:13, and whosoever was not found, call upon the name of the Lord shall be saved. Tanggapin mo now si Jesus Christ bilang tagapagligtas sa iyong kaluluwa. So mga viewers, nagawa po tayo ng sinner's prayer. Tanggapin mo si Christ ngayon sa while na ikaw ay buhay, according to 2 Corinthians chapter 6 verse 2. Okay? So tanggapin mo si Christ bilang tagapagligtas, Brother Eugene, no? Tanggapin mo si Christ ngayon bilang tagapagligtas sa iyong kaluluwa para ikaw ay hindi mapahamak sa impyerno. Okay, sunod ka lang, no? Panginoong Diyos, salamat sa iyong salita na ako ay makasalanan. Ikaw ay aking tatanggap bilang tagapagligtas sa aking kaluluwa. Salamat sa kaligtasan ng aking tanggap. In Christ's name I pray. Amen. So sa Matthew chapter 7, 21, 23, yan ba ay ang anak ba ng Diyos ay nakilala? Yes or no?
Ang anak ba ng Diyos ay nakikilala? Yan ba yung tanong mo?
Yes.
Time stop muna, time stop. Okay.
Ang anak ng Diyos ay nakikilala. Tama naman. Next question.
So, ayon sa sagot mo ay yes. Dito ba sa Matthew chapter 7, verse 21, 23, yan ba ay anak ng Diyos dahil hindi nakilala? Yes or no?
Anak sila ng Diyos dahil sila po nakikilala ng Diyos at sila po kumikilala ng Diyos.
Una, sabi mo, yes, nakilala sa Diyos ang kanyang mga anak. Tapos ngayon ay nakilala, no? So, bakit dito sabi sa Bible, ang Diyos na mismo ang nagsabi, hindi ko kayo kilala? Aaminin mo ba na ang sagot mo sa ikalawa ay mali? Yes or no?
Hindi
Kailangan kong gawin upang malaman mo.
naman nagkamali. At sinabi ng Diyos na hindi siya nakakilala doon sa mga taong nagpapakilala na
Objection.
Time stop, time stop, time
sila ay Diyos.
Objection,
stop, time stop muna.
Yun nga.
moderator.
Time stop muna, bro Eugene ha.
Ano ba ito?
Objection, bro. Sige, bro.
Okay. I-construct ko balik.
Sige, bro.
Ang sagot mo kanina ay yes, ay kilala ng Diyos ang kanyang mga anak.
Go ahead, go ahead, go ahead.
Tapos sa ikalawang tanong, sabi mo, kilala din, no? Pero ang tanong ko diyan, according sa Matthew chapter 7, 21 to 23, yan ba ay mga false prophet? Yan ba ay kilala ng Diyos? Yes or no?
Yes or no?
Yan po hindi kilala ng Diyos dahil po hindi kilala ng Diyos dahil
Sabi mo, kilala ng Diyos. So, ang tanong ko kanina, yung mga false prophet ba kilala ng Diyos? Sabi mo, hindi. So, alin yung tama mong sagot? Yung ikalawang sagot or ngayon yung ikatlong sagot?
Yung ang yung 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 ang yung yung yung
Okay.
Yung pangalawa, yung una at saka yung pangalawa, yan yung tama. At yung pangatlo naman, yung sinabi kong false prophet, tama naman yun, na hindi kinikilala ng Diyos.
Okay.
Dahil nga sinasabihan sila ng Diyos na hindi ko kayo kilala dahil hindi sila sumusunod the will of God.
Ba na ang topic natin ay once saved, always saved, ay ligtas na yan? Yes or no?
Yes or no?
Aware ako sa topic mo pero hindi yan biblical. Aware ako sa topic mo pero hindi yan biblical. At walang Kristong nagtuturo ng osas
Objection, objection,
Time stop, time stop, time stop, time
at walang apostol na
objection, moderator.
stop.
nagtuturo ng osas.
Time stop, bro Eugene, ha? So another objection ito ng affirmative.
Pakisagot po, yes or no?
Okay. Bro Eugene, agad ito bro, need mo talagang sumagot ng yes or no muna bro, bago ka talaga magpaliwanag. Need niya talagang madinig yun.
Yes. Oh.
According sa ginamit ko kanina sa premise, yung eternal life ba ay napuputol? Yes or no?
Yung sinabi ni Kristo na eternal life, yung ba yung tinanong mo?
Objection, objection, or objection. Pakisagot po, yes or no?
Clarification lang, clarification.
Okay.
Ah?
So, ganito.
According sa premise ko kanina sa John chapter 10 verse 28, yung eternal life ba dyan ay napuputol? Yes or no?
Eternal life ba daw? Yes or no? Napuputol ba daw?
Yung eternal life, hindi mawawala at hindi mapuputol ang eternal life. Sino ba yung eternal life? Si Kristo.
You serious?
Mawawala at hindi mapuputol ang eternal life. Sino ba yung eternal life? Si Kristo.
Yes.
Saan sa Biblia, word for word, na mawala ang kaligtasan sa New Testament? Word for word. Saan sa Biblia, word for word, sa New Testament, nawawala ang kaligtasan?
Sagot?
Again, ito sagot ko. Verbatim yung hinanap mo, walang mababasa yan, word for word ha, dahil hindi po prinsipyo sa Biblia na i-word for word mo talaga. Walang ganun, pre.
Ba si Kristo sa John chapter 6 verse 39 na mayroong ang tunay na lingkod ay magkaroon ng kaligtasan or mananatili? Yes or no?
Yes, magkaroon ng kaligtasan, mananatili. If, yes ha, magkaroon ng kaligtasan, if mananatili. Kapag hindi ka nananatili, that's why sinabi ni Kristo, hindi ka po maliligtas. St. Matthew chapter 24 verse 13. Kapag ikaw po ay hindi nananatili, wala ka pong kaligtasan. Kaya hindi pasado yung osas mo.
Next question.
O yan nga.
Saan sa John chapter 6 verse 39 na mayroong if?
Yung sabi mo, saan sa John chapter 6 verse 39 nababasa?
Wala.
Na may kondisyon.
Oh, saan daw? Naghanap siya. Walang mababasa nga. Walang mababasa nga. Palataya ako sa Diyos. So, sumasampalataya ako kay Kristo. I believe in Christ. I believe in God. I-accept ko si Kristo. At ako po ay hindi nananatili sa Kanya. Umiwas, lumabas po ako. Ako po ba iligtas pa rin?
Kung ikaw ay ligtas, no? Ikaw lang ang nakakalam eh. Pero sabi mo kanya, ikaw ay sumampalataya, ikaw ay ligtas. So, doon pa lang, sinabi mo na ligtas, it means ligtas ka. Pero according sa 1 John chapter 2 verse 19, yung nawawala, it means ang Diyos na mismo nakakaalam, kapag hindi ka nanatili, ay talagang hindi ka Diyos.
Next question.
Next question. Ito, tinanggap ko si Kristo. Nagpabautismo pa nga ako sa iyo. O sabi natin, nagpabautismo ako sa Baptist Church. Tinanggap ko si Kristo, I receive Christ, nagpabautismo ako kay Kristo. What if lumabas ako sa Baptist, Brad, at nagmuslim ako? Ako po ba ay nananatiling ligtas pa rin?
No. Kung ikaw ay nagpaalib ng Baptist or nagpabautismo ng Baptist, hindi ka ligtas. Kasi ang paraan para ang tao ay maligtas ay tumanggap ni Kristo bilang tagapagligtas sa kanyang kaluluwa. No, siya dapat ay sumampalataya kay Kristo according sa Bible, no? Pero kung ikaw ay nagpamembro ng simbahan, talagang hindi ka maligtas kasi hindi naman simbahan ang makapagligtas eh.
Next question. Next question.
Next question. Ito, kapag ako ay tinanggap ko si Kristo, I receive Christ, ha? Tinanggap ko talaga si Kristo. At nagmuslim ko, ako po ba ay nananatiling ligtas? Kasi once saved, always saved eh.
Sabi mo kanina, kung ikaw ay ligtas, so it means ligtas ka na. Sabi ng Bible, sa Ephesians chapter 1 verse 13 to 14, ikaw ay ligtas pa rin, no? Kahit anong gawin mo, ang Holy Spirit ay hindi po yan nawawala kung ikaw ay ligtas. Pero according naman sa Bible, sa Acts chapter 2 verse 47, yung mga totoong ligtas ay ina-add sa church ni Jesus Christ. So,
Okay, next question. Ikaw, pastor, sabi mo, ligtas ka na eh. Kapag ikaw po ay sumasampalataya at umanib doon sa satanistang relihiyon, nagpapatuloy ba yung kaligtasan mo?
No, ang sagot ko, pag ako ay ligtas na, hindi ako kailanman naanib sa maling aral. Bakit? Kasi sabi ng Bible, no, kung ikaw ay totoong ligtas, si Jesus Christ na mismo ang mag-add sa'yo according sa Acts chapter 2 verse 47. No? So yan po ay malinaw na ang kaligtasan na tanggap ko ay hindi nawawala dahil hindi naman ako ang may hawak ng kaligtasan ko.
Next question.
Oh, next question. Ikaw, pastor, ligtas ka na ba?
Yes, ligtas na ako. Bakit? Dahil ako'y sumampalataya ni Kristo, tinanggap ko si Kristo bilang tagapagligtas sa aking kaluluwa, at sabi ng Bible sa 1 John chapter 5 verse 11 to 13, ako ay mayroon at alam ko, no, na ako ay mayroon na ng buhay na walang hanggan.
Next question.
So, yan po ay mali.
Ginawa niya sinungaling ang Diyos dahil sa pag-angkin niyang wala siyang kasalanan. Oo o hindi, aaminin ba niya?
Bro Ivan, oo o daw o hindi.
Hindi ko aminin.
Sige bro.
Bakit?
Tuloy bro.
Bakit? Kasi sabi sa Bible, sa 1 John chapter 2, verse 7, but if we walk in the light, as He in light, we have fellowship one with another, and the blood of Jesus Christ, His Son, cleanses us from all sin. So, yun, malinaw na the time na tinanggap mo si Jesus Christ bilang tagapagligtas sa iyong kaluluwa, ay wala ka ng kasalanan. Kaya nga sabi ng Bible sa Acts chapter 10:40, and lahat ng kasalanan mo ay wala na, no?
Bro. Time na bro, time na bro. 7 minutes time bro. So, dyan natatapos ang ating
Tanong ko, tama ba si Kristo sa kanyang sinabi sa John chapter 10 verse 27 to 28, o sinungaling si Kristo? Tama o sinungaling si Kristo?
Ano bang binanggit niya? Hindi ko naman sasabihin sa iyo na tama at hindi ko naman sasagutin sa iyo na nagkamali si Kristo.
time stop, time stop. Time stop muna, time stop, time stop.
Dahil hindi mo binasa yung
Objection.
Time stop muna bro, Eugene.
premise mo eh.
Wait lang bro ha. Bro Ivan, ano yung objection mo muna bro?
Sagot po kasi may kategory.
Mm.
Tama o sinungaling.
Okay, tama ba daw o sinungaling bro? Eugene, yan yung pagpipilian mo bro. Either sumagot ka bro, pwede ka magpaliwanag agad or mag-counter object muna.
Ay, kung si Kristo,
Saan yung gagawin, anong gagawin mo
okay, sasagutin ko lang, hindi naman nagkamali si Kristo, oh.
bro?
Hindi naman nagkamali si Kristo, oh.
Bro, proceed.
Kung hindi naman nagkamali si Kristo. So it means totoo po ang eternal, no? Yung one saved is always saved. Eternal security ay hindi nawawala.
Mali.
Yes or no?
Yes or no bro?
No, mali yung sinabi.
A few moments later.
Hindi naman nagkamali si Kristo, oh.
Bro,
John chapter 10 verse 28. Sino yung them? Si Kristo or yung sumampalataya kay Kristo?
Yung mga sumasampalataya ni Kristo magkaroon ng buhay na walang hanggan.
Sa talata sa Biblia, sa New Testament, na pag ikaw ay lumabas, nawawala ang kaligtasan or naiwawala ang kaligtasan.
O yan, saan sa talata? Ayan o, babasahin ko. Naghanap siya ng talata, ito babasahin ko. St. Matthew chapter 24 verse 13, binasa ko ito kanina. Babasahin ko ulit. Ito sabi ni Kristo.
next question.
Meron ka bang nababasa word for word na ang kaligtasan ay nawawala sa New Testament? Yes or no?
Ano, mayroon ba akong nababasa na ang kaligtasan ay nawawala?
Nababasa Sa New Testament, word for word, yes or no?
Yes, ayan o, yung binasa ko nga, ito mga taong nananatili, ligtas na sana ito kasi nananatili sila, tinubos, di ba? O meron na, yes ko, yes, yes yung tanong ko. O, meron mabasa, Nananatili na sana.
Ulitin ko ang tanong. Okay, tanong ko. Saan mababasa sa New Testament word for word na ang kaligtasan ay nawawala? Mayroon ka bang nababasa or wala?
Ayan o.
Meron o wala?
Yan ang binasa ko, St.
Bro?
Matthew chapter 24 verse 13. Meron akong nabasa yan.
Pakibasa po, word for word. Pakibasa po,
Wait.
Ay, hindi word for word.
word for word. Request ko po.
Wait lang, wait.
You serious?
Nawawala ang kaligtasan, word for word.
Pasok.
Mayroon ka bang nababasa?
Word for word. Hindi mababasa word.
Kaya po dinala ko po.
Hindi mababasa word for word na sinabi ni Kristo. Nawawala ang kaligtasan. Pero meron kang mauunawaan dahil doon sa pag-understanding ng Biblia, may dalawa tayo. Yung sinasabing explicit or implicit. Kung naghahanap ka ng word for word, mas lalong walang word for word, osas. Word osas.
51, chapter 51 verse 6 to 8 na ang sumampalataya ay mananatili. Tama si Kristo o sinungaling si Kristo?
Sa Isaias? Clarification na Isaias?
Yes.
Time stop na.
Isaiah 51.
Okay, tama ba si...
Time stop, time stop.
Objection, objection.
Ah, naka-time stop time.
1 verse 6 to 8 na ang sumampalataya ay mananatili. Tama ba ang Diyos o sinungaling ang Diyos?
Okay, so ulit bro Eugene.
Kung Diyos ang tatanungin mo, oh, categorical la.
Tama ba daw, bro, or mali?
Yes, tama ang Diyos. Yes. Yes, tama ang Diyos. Yes.
Ephesians chapter 2 verse 8, yan ba ay mga buhay buhay pa o patay na?
Yung sa Ephesians chapter 2, verse 8.
Pakisagot po.
Oh, yan po ay yung pag sinabi nating i-categorical mo, yan po ay mga buhay yung
Yan ba sa kaligtasan? Tama ba si John sa 1 John 5:11 to 13? Tama ba si John or sinungaling si John?
Tama si Juan dahil tama si Juan dahil